Ano na, Nay? Ay, ubos na? Ay, naubos na niya mga kamigo kamiga. Ayan, naubos na ni nanay. Yan. Kaya mo? Sarap, no? Ayan, naubos niya mga kamigo kamiga. Ilang beses na kasi ito nalaglag yung cellphone. Lagi na nasisira. Hindi lang. Hindi lang, nanay. Ay, salamat sa Diyos. Ayan, makita ka dito sa ano, viewers natin. Hello mga kamigo kamiga. Busy man sindi mga kamigo kamiga kay pagawa. Nay, huwag kang mag-iyak-iyak, nanay, ha? Kasi ano, iyak ka ng iyak kanina eh. Ha? O ngayon, huwag ka nang umiyak ha. Nakakain ka na ha. Tapos pag ano, tulog ikaw. Ha? Tulog ikaw. Si nanay, hindi rin ako mapakali, nanay, sa totoo lang, nanay. Huwag mapakali pag iiyak ka. Gaganon-ganon ako. Doon kasi ako sa kabila sa taas. Third floor ako. Doon ako sa third floor. Nag, ano, eh, hindi kita man marinig pag may nag, ano, tawag. Kasi nandun ako, ganun-ganon kasi ako, eh, siyempre, kailangan man din kung may bibilihin, o di ba, nabibili ko kasi para magawa yung mga gagawin. Eh, si Joe kasi dapat ang kuhain ko. Eh, wala man. Saka ayaw niya, masakit daw likod niya. Kaya ganun. Ha? Huwag kang mag-ano. Kasi naririnig ka ng mga ano dito, mga kapitbahay natin. Iyak ka ng iyak. Eh, si Buboy din, nandun sa gilid ng bahay. Nandun na si Buboy, nandun. Bodyguard. <laughs> Bodyguard daw. <laughs> Patawa si nanay. Diba? May bodyguard ka rin doon sa baba. Nandun, nagbantay sa gate. <laughs> Pasaway ito si Boboy. Pasaway kasi ito si Boboy eh. Nagbabantay rin sa gate. Hello mga kamigo kamiga, mga kamigo kamiga saan man sulok sa mundo. Love you all. Si nanay na lang ang nasa kaso. May nagchat sa akin, nanay. Ay, sa comment pala, sa comment na ano, kasi ako marami akong kilala sa barangay. Pwede kang matulungan halimbawa, kasi dami kong kilala doon. Ngayon, kung pag halimbawa kung gusto mo mag ano ng DSWD, pwede ko i-ano doon para madala ka sa DSWD agad doon ng ano, tas ipakiusapan ko doon. Gusto mo ba? Para may mag-alaga sa'yo. Ha? Ano? Kasi pwede ko may kausapin lang ako doon.
Kasi hindi naman si Joe ano din ang halimbawa, nagbitaw kasi siya sa salita ba? Ilalayas ka daw niya. E paano naman yun ang kalagayan mo? Hindi ba siya maawa sa'yo? Ikaw rin ang kawawa, nanay. Ha? Oo. Kaya nga yun, ano ang gagawin natin para malay mo, ano, pag halimbawa dinala ka sa DSWD, may mag-asikaso sa'yo doon, gagaling ka. May mag-aalaga sa'yo doon. Gusto mo ba? Kasi pag pumunta ako doon, o halimbawa, saglitin ko doon, may sasama ko agad, sasama ko kaagad dito, pakiusapan ko lang doon. Ganun lang yun. Mm. Tapos pag napakiusapan ko doon, yung medyo mataas-taas doon talaga, yun ang mag-ano na pupunta dito para kausapin ka na. Aanuhin ka nila na sumama ka na lang talaga. Para maasikaso ka, malay mo gugaling ka pa, nanay. Makalakad ka pa. Pwede pa yun, nanay. 61 ka pa lang. Ano, gusto mo? Kasi pag doon ka sa DSWD, pwede kang dalaw-dalawin. Pwede kang dalaw-dalawin doon. Oo, at saka gagaling ka doon. Padala ka na lang sa DSWD, nanay. Ha? Oo. Parang gusto mo pa bang gumaling? O gusto mo pang gumaling, di ba? Eh, ano natin sa DSWD, ilapit kita doon para ano, mapuntahan ka dito. Gusto mo ba? Hindi, kasi pag inano ko din, kinausap ko doon, magagawa yun kaagad. Gusto mo, puntahan ko doon at kausapin ko. Ikaw, paano ka na? Hindi, gagaling ka niyan. Kasi pag once na, siyempre kinausap doon halimbawa, dadalhin ka naman yan DSWD, may mag-aalaga sa'yo doon, tapos may gamot ka doon, may mag-asikaso sa'yo, tapos may mag-aano sa'yo doon para halimbawa makalakaw-lakaw ka, ganyan. Tapos may magmamasaya-masaya sa'yo doon, may magbibigay pagkain, asikaso ka doon. Tapos mga ilang, malay mo, mag-ano tayo ng 3 taon, gumaling ka na, o di ba makalakad ka na, o di ba, hindi natin alam yung bigla kang gumaling, makalakaw-lakaw ka na, di ba? Pwede ka naman uli umuwi na, okay ka na, o di ba? At least gumaling ka na. Hindi man habang buhay na nandiyan ka. E paano yun kung hindi ka masikaso? Halimbawa, eh, si Jonathan, ganito ganito. Minsan kasi umalis-alis ako, pag nandito ako, nagbibigay ako sa'yo. Kaya di ko man matiis na makikita kang ganyan, o di ba? Nakikita ko kahit gabi pupunta ako. Huwag mo nang isipin si Joe. Nay, huwag mo nang isipin si Jonathan. Ang ano mo na yung kapakanan mo, sarili mo para ano, gumaling ka pa. Di ba gusto mo gumaling?
Mga daw.
Oo, eh, hindi ikaw lang ang dadalhin doon. Si Jonathan, maiiwan yan sa ano, para matuto rin siya, halimbawa. Eh, pag tinutulungan kasi si Joe, wala eh. Pasensya ka na, Joe, ha, kasi gusto ko matuto ka, Joe, eh. Ang gusto ko kasi sa totoo lang, nanay, matuto siya. Yung mga tao ko nga, pinagsasabihan ko eh. Oo, totoo yan, mga tao ko pag halimbawa, diba, kailangan pag gumawa ka sa, gawa ka, gawa ka. Tapos pag halimbawa na ano, kasi ayoko rin ng ano yung, halimbawa sa mga sahod. Hindi ako nag-ano ng sahod. Nagbibigay ako ng ano ba, malaki. Pag magaling siya gumawa, 1,000 ang bayad ko. Tapos pag okay, 800. Ganon yun, mababa ko 700. Ganon. Tapos ngayon, ang labor ko talaga 500. Labor ko, libre yung lahat. Pagkain, ganyan, snack lahat, libre. Tapos si Joe talaga, nay, wala talaga, nanay. Buhayin mo siya, ayaw.
Wala na ko.
Eh wala nga, ayaw nga niya. Ayaw niya akong gumawa. Sinabihan ko naman, ayaw niya, masakit daw likod niya. Kaya yun. Ngayon, nagawa doon nga yung tao ko nandun sa taas. Iba naman, iba kinuha ko. Yun. Tapos ngayon, ang inaano ko lang sa'yo, para makabuti ka. Nung una, gumaling ka pa, nanay. Hindi man pwedeng habang buhay nandiyan ka lang. Manghihina at manghihina ka. Kasi doon, nanay, wala namang problema, makakalabas-labas ka kasi ano man yan. Siyempre, may maglalabas sa'yo, ganyan, ganyan, para mainitan ka, ganun. Tapos may magliligo sa'yo doon. May magpapakain sa'yo. Tapos mayroon sa'yo mag-ano ng therapy, ganun. Gagaling ka. Tapos pag gumaling ka naman, halimbawa, paano natin ng 3 taon, halimbawa, mataas, mahaba na yung 3 taon na pag-i-stay mo doon sa DSWD, halimbawa, pag gumaling ka na, saka ka na pwede ka nang umuwi. O pag umuwi ka na, okay na. Kalakad-lakad ka na, kaso kailangan lang talaga, pag okay na ka, uwi ka na, na gumaling ka na, kailangan talaga mag-ano ka rin sa sarili mo. Mag-ano ng, halimbawa, mga anong dapat mong gawin, yung pagkain ng mga bawal, di ba? Iwasan mo yung mga bawal. Kasi namamaga na naman yung ano mo, paa. Sa totoo lang, nanay, yun na lang ang maitutulong talaga, nanay. Paglapit sa DSWD, yun na lang talaga.
Lalaban ako.
Ha?
Lalaban ako.
Pag ay, pinuntahan ka dito,
Oo, wala.
Si Jonathan.
Oo.
Hindi nga siya ang ano, hindi siya isasama.
Hindi ko.
Hindi mo pwedeng pupunta ka ng DSWD kasama, ikaw lang. Ayaw mo? Hindi, si Joe, halimbawa, magtatrabaho siya, nanay. Tapos pwede siyang dumalaw sa'yo. Ganon yun. Madadalaw ka ng anak mo.
Para si Joe, magiging ano rin siya, yung halimbawa, matuto din siya sa buhay. Hindi yung puro na lang asa, asa, asa siya, tapos wala rin nangyayari. Kaya lahat ng nagbibigay, halimbawa, umaayaw yan, siyempre. Kahit sino, nanay. Ang daming dapat tulungan. Totoo yun. Dami dapat tulungan na mga tao na karapat-dapat. Pero kayo nga, napili, siyempre kawawa ka naman, nanay. Tapos si Joe, ganito ganyan, ang gusto magbago ang buhay niya. Kaso wala talaga nangyari.
Congrats! Nakita ka sa cellphone.
Hello, madam!
Nakita ka ni Dailori.
Oh.
In vlogger.
<laughs>
Siyempre, tulong mo na rin yun.
Oo, tutulungan ko ang inano ko nga kay nanay offer sa barangay.
Malaking bagay.
Sa, oo, DSWD kasi pag once na, pag ano sinabi niya, pupunta ako sa DSWD, kausapin ko doon, tapos kakausapin ako doon tao.
Oo naman. Oo.
Ngayon, pag kinausap ko yung ura-urada, mapupuntahan ka dito, promise ko yan sa'yo. Kaya yun na lang ang tulong ko.
At least nandun ang point na tulong mo.
Kaya nag-reply ako doon sa comment.
Then,
Nag-reply ako doon.
Iyak nang iyak yan kahapon.
yung ungol siya ng ungol, masama yun. Nasa.
Ano yun?
Kaya ungol siya ng ungol.
Hindi ko kasi na, ano kasi noon ako nagpagawa ko.
Kaya nga, kanina,
Kailan, kailan man? Anong ungol niya?
yun,
Ay, ganon.
pag umungol, masama yun.
Oh, iyak na iyak. Kasi wala dito na anak niya eh.
Sa probinsya nga sa.
Siya lang eh.
Ay, ano yun pala probinsya?
Yan mga ano ba na, tao pa ng mga, kaya nga, oo, kaya, sabi ko lang.
Ay, pala mo daw ta. Huwag naman, no.
Wala yung anak niya kahapon.
Oo.
Dito na siya, umiiyak eh.
Yun nga, kaya nga, kahapon naman, doon ako sa kabila. Nagpagawa ko doon sa may kabila, sa may ano ako, sa may San Isidro.
Sabi nga daw, wala.
Umuwi ako, ano na, magagabi. Nakita ko siya. Tapos tinimplahan ko nga siya ng ano, yung ba yung ano, inumin na ano, yung may gatas na may ano, di ba? Inanuhan ko si nanay. Kaso, pagbaba ko kagad, kaya kumuha ako ng biskwit ba? Pagbaba ko, nagulat ako sa kanya.
Bakit?
Init na init yun talaga, kulong-kulo ba? Tapos binigay ko, huwag mong galawin ha. Sabi ko sa kanya kagabi, nanay, huwag mong galawin. Kasi mainit na mainit, baka mapasok ka siya ba?
Nagalaw siya, nagalaw.
Oo, umanoan muna ako doon sa may taas, kaya kuha ko ng biskwit. Pagbaba ko, ginanong ko, wala nang laman. Sabi ko na sana yung ano tinimpla ko. Nilunok daw niya, ginanong-ganon ko siya. Tapos yung bunga, ginanong-ganon ko. Sabi ko, mainit yung dito niya. Tapos ano dito, ano, mainit. Sabi ko, na, nilunok mo pala, sobrang init. So, siguro yung ano siya, yung gutom na gutom.
Kayanan yun yung init.
Tapos pinawisan siya kagabi.
Sige.
<laughs> Sige. Salamat! Kaya pala, nanay. Buti hindi ka napasok.
Hindi.
Dito?
Inano mo, huwag mong galawin. Sabi ko, huwag mong galawin, nanay ha. Nilagay ko nga dito sa may tabi, di ba? Nilagay ko upuan, nilagay ko sa tabi ko. Nanay, huwag mong galawin. Kasi sobrang init. Tapos kumuha ako ng biskwit doon sa taas. Nahulog pa nga yung cellphone ko. Yan oh, nagka-crack nga ang cellphone ko. Di ba nakita mo? Ayan oh. Yan, may crack siya malaki sa gilid. Oh, nakita din ng anak ko. Nagmadali ako. Kay bumaba ako ang cellphone ko na dumarus-us ang baba diyan sa may baba. Pagtingin ko basag. Hindi ko nga pinakita sa darling ko. <laughs> Hindi ko pinakita. Ayan na yung basag, di ba? Hindi ko pinakita kasi ayaw ko na mag ano, problema. Yun yun. Tapos nung pagbaba ko, saka kita inano na una na yung biskwit. Diba? Yung crackers na binigay ko sa'yo, hindi mo pwede mag ano na matamis ka, kailangan crackers lang. Ngayon na nangyari, pag ganun ko ng, ano ba yung mag, tinimplahan ko, inubos mo agad, iko, ba, inano ko pa, inano kita na, tinapon mo ba? Tinapon mo?
Wala.
Tinapon mo? O hindi, di ba? Nagulat ako sa'yo. Sabi mo, ininom mo. Ngayon, ginanong ko yung dito mo, ginanyan ko. Init-init. Ko init, tapos yung dito mo, ginanong ko rin. Sabi, buti hindi ka na napasok. Nagtaka kaya ako, nanay.
Wala ko. Wala.
Tapos, nung nakaraan nag-vlog tayo dito sa kabila, mayroong kamay na gumanon, mga kamigo ka-amiga. Kulay itim. Napansin mo ba? Ay, ano ha, pasensya na ha, kung sino man may tao man dito, halimbawa, pasintabi lang po. Ganun lang. Kasi mayroon ako nakita sa video. Hindi ko nga na-erase yun, basta na i-upload ko yun. May parang gumanon siya. Kung ano yun, gumanon ako, di ba? Tapos sumunod uli nung bago magtapos yung pag-vlog ko sa'yo. Biglang uli may gumanon na kamay na kulay itim. Ano kaya yun? Sumbong dito yung mga ano ko dito sa baba. Na ano daw, yung mga best friend ko ba? Na naghihiyaw-hiyaw ka daw kanina. Eh, hindi ko man marinig. Eh, nandun nga ako sa kabila, nagpagawa nga ako. Hindi ko marinig ang hiyaw mo. Eh, nandun ako sa baba. Eh, pag uwi ko, saka ko malang marinig ang iyak mo, mag-iyakan. Yun, saka lang, saka ako magpupunta sa'yo kung anong ano mo ganyan, problema, di ba? Eh, tutulungan kita, o di ba? Ganon. Eh, yung kanina, gutom na gutom ka pala, o di ba? Okay na, tapos mamaya-maya tulog ka. Ah, ayun na lang. Kaya yun na lang, nanay, ang ano nanay, ha? No, sana pumayag ka, nanay. Para gumaling ka pa. Kasi doon sa DSWD, may tutulong din sa'yo doon. May tutulong din sa'yo doon.
Wala ko.
May tutulong din sa'yo, hindi ka papabayaan doon. Daming tutulong sa'yo doon. Promise ko yan sa'yo. Yun o, sinasabi ko sa'yo. Pag-isipan mo yan. Ikaw ang magdesisyon. Ganun, nanay. Kasi pag dito-dito ka lang, ganito ganyan, saan ka dadalhin ni Jonathan, wala mangyayari.
Di ba gusto mo pang gumaling? O di ba? 61 ka pa lang. Mama ko nga, 64. Mama ko. Hi, Mama! Mama Alfreda Surigao. Love you, Mama. Love you, love you, love you. Gaano ko kamahal si mama ko. Love ko yun si mama ko. Lagi ko yung binibigyan. Kasi, ano eh, pasalamat din talaga ako sa magulang ko. Hindi man ako magkaganito kung hindi din dahil sa kanila rin, sa magulang ko, di ba? Kaya pag naghingi si mama ko, binibigyan. Ganon. Pagmamahal, ganon. Kaya, yun na lang na imano ko sa'yo, nanay, ha? Tulong natin sa'yo. Huwag kang mag-ano, huwag kang mag, ano ba yung halimbawa na pag dinadala ka, may pagdadala sa'yo sa DSWD, pa ayaw-ayaw ka. Yun nga, kung walang mag-asikaso sa'yo, walang magbabantay ganito, ganun, pupunta sa DSWD, doon may mag-asikaso sa'yo. Gagaling ka doon. Gagaling ka. Mamaya, baka nga makatayo-tayo ka na doon eh. Kasi ano yung kanila, titirapihin kanila yan. Tap dito sa may kamay, dito lahat-lahat, tapos sa paa. Tapos may magmasay-masay sa'yo sa likod, gano'n. Tapos lagi kang may pagkain. Umaga pa lang, oh. Umaga pa lang, gising na kayo niyan. Kasi siyempre mayroon din yan mga pagtitipid. O ganyan, oh. O, ayan, may ano rin, may mag-ano rin sa'yo doon. Halimbawa, magkasama, ganyan. Pero si Joe, di natin alam kung kasama kasi si Joe parang hindi eh. Parang ikaw lang ang dadalhin. Yung nanay, ha? Pag-isipan mo, nanay. Para din yan sa'yo. No, gusto mo bang pumunta doon sa DSWD?
Hindi na ba na?
Hindi muna?
Oo.
Eh, kailan ka pa pupunta?
Wala na ako.
Ha?
Wala na ako. Wala wala ako.
Hindi, huwag mo nang isipin si Joe.
Hindi na ako.
Hindi, yun nga. Oh, pag-isipan mo muna. Pag-isipan mo muna, ganon. O sige, pag-isipan mo muna. Kasi hindi man po pwedeng ganyan, nanay. Kasi ikaw talaga ang tutulungan niyan. Oo, kasi yun na lang talaga ang maano sa'yo, maitutulong talaga, DSWD talaga, nanay. Para matulungan ka doon. O ngayon, pag napunta ka na doon, o di ba, halimbawa, o ay, yung mga best friend mo, pwede kong dalhin doon. Pupuntahan natin si Nanay Marita, pasyalan natin doon. Pero hindi kami laging ano, sa isang linggo siguro, mag isang bisis. Hindi man pwedeng araw-araw kami magpunta doon, o hindi pwede. O minsan sa isang linggo, di ba? Pupunta. Tapos kung ayaw mo na best friend, dadalhin ko para maging okay na. O di ba? Gusto mo ba yun? O di ba? Para bati-bati na, di ba? O di ba? Para bati-bati na, ganon. Magiging okay ka na. Tapos makalakaw ka uli, o di ba? Hindi ka na magwi-wheelchair.
Kaso baka makalakad-lakad ka, pero hindi talaga siguro yung ano na lakad-lakad, di ba? Baka mag-ano ka pa ng ano yung halimbawa, may, ano ba yung tawag doon? Yung mag-ano ka ng tungkod, gano'n. Yung katulad kay ano, Buboy, para mag-ano-ano, gabay-gabay, gano'n. Kasi ito okay naman to eh. Di ba okay naman to kabila? Ito lang kabila ang, ito okay, di ba? Okay ito kabila eh. Ito ang hindi okay at saka ito. Yung kalahating ano mo, kalahati. Kailangan yan maano. Kasi si ano Kuya Boy, shout out ano Kuya Boy. Yung Kuya Boy Bilya, asawa na Kuring, doon sa may San Isidro. Si Kuya Boy, ano yung paa niya talaga, yung sugat na sugat. Ngayon, gumaling din siya, tinulungan ko rin yung Kuya Boy. Yung malapit dun sa bahay ko. Nanuhan ko rin yun ng gamot. Tapos ngayon, gumaling siya. Tapos, nung gumaling na siya, nakagala-gala na siya, minsan pupunta dyan, nangangatok sa bahay. Tapos siya tawag, minsan wala ako. Pag nakikita ko siya sa kabila, sabi niya, Jenny, pumunta ako doon sa inyo. Pag walang ano nagsagot doon, wala ako dyan sa bahay. Kaya yun. Pag nakikita ko, yun lang, kakausap ko sila. Hindi ko pa nga binlog yun eh. Tinulungan ko yun. Si Kuya Boy, taga ano yun, taga Samar. Taga Samar yun. Yun yun. Tapos ano yun siya, yung masyadong mataba rin siya. Malaki, lalaki yun eh. Lalaki, hindi na siya makalakad. Kasi isa, ano lang, yung ganyan din sa'yo. Ngayon, ang ginawa niya, yung sugat, yun lang, gumaling. Tapos, nag-ano siya ng, ano, saklay ba? Saklay pala, saklay. Nakalakad siya, nanay. Siya lang talaga nag-ano sa sarili niya. Ganun. Kasi ito okay to eh. Makakaano ka niyan. Makaka-recover ka niyan. O mga kamigo, kamiga ha, i-ano ko lang din. Yung asawa ko kasi na mild stroke. O yan, sasabihin ko. Asawa ko kasi sa totoo lang na mild stroke siya. Kaso, ang bilis lang ng ano niya, therapy niya, ang bilis. Ang asawa ko kasi na gano'n, ano ba yun, yung ano niya dito na ano na, gano'n, na tabingi ba, na tabingi. Nag-ano siya, nagpa-therapy siya, yung therapy talaga na, di ba, alam mo na therapy na, gumaling ka kaagad, di ba? Balik sa doktor. Gumaling asawa ko, di ba, nakita mo? Gumaling siya. Mabilis. Mabilis lang talaga pag halimbawa na ano, okay, sa awa ng Diyos. Kaso mahal nga lang talaga. Pati mga kamay niya dito na, di ba, mga kamay niya pinanlagyan ng ano, para gumaganon-ganon, ganon, oh. Gumaganon-ganon siya, oh. Kasi parang walang ano, walang lakas ba? Tapos na ganon, tapos ginaganon-ganon. Tapos inaano yung asawa ko, kinukurinti. Lahat ng ano, mano talaga kay, yung kala, ano niya na ano, reapektuhan eh. Maganon-ganon lang, lahat ng katawan daw niya, magalaw-galaw, o di ba? Mga ano din yun na asawa ng Diyos, gumaling din ang asawa ko. Na mild stroke yun.
Tapos ang ginagawa ko, bumili ako ng mga pang ano na mga para umano ano siya ba, bago matulog kasi ang asawa ko, lagi ko inaano rin, minamasahe. Minamassage ko siya. Di bali ako mapagod. Tapos pag hindi ko mamassage nanay, di ba hindi ko mamasahe siya. Minsan nagkukuha ako ng magmasahe sa kanya, nagbabayad. Kasi yung dito niya minsan sakit daw. Dito, yung pala, napako. <laughs> Napako na sabi ni Jo. Nandun nakita ko na yung sugat dito. Napako siya dito. Sakit. Kaya pag umaapak siya ngayon, may sugat. Kaya, yan ang inaano, iniinda-inda niya. Ay, nako. Gagaling din yun. Ay, nako, in Jesus name. Kaya, yun, gagaling ka niyan, ha? Gagaling ka niyan. Pinawisan ako, nanay. Mga kamigo, kamiga, salamat sa inyo, sa pagmamahal. Love you all, love you, love you, love you. Ang sabihin mo, nanay? Ano masasabi mo sa kanila?
Wala ko.
Ah?
Oh, no. Wala ko.
Alin?
Wala ko. Wala anak ko.
Tatanungin mo si Jonathan.
Oo.
Eh, ayaw nga niya.
Hindi na ko.
Hindi nga ikaw ang masusunod.
Ay, nandun na ko na ako. Hindi na ko na ako.
Ayaw mo.
Oo.
Magdesisyon ka.
Oo.
Pag-isipan mo.
Oo.
Pag-isipan mo. Ha? Kung gusto mo, halimbawa, sabihin mo sa akin. Samahan kita. Kahit iiwan kita din, pupuntahan ko doon. Hindi man pwedeng dalhin ka na hindi namin alam kung saan ka dadalhin. O, di ba? Alam yun. Dadalhin ka niyan, alam ko kung saan ka rin dadalhin halimbawa. Ha? Kasi bago ka dadalhin yan, siyempre anuhin ko rin mga ano ko doon, mga kilala. Ganun, ha? Ganun naman. Kasi minsan lang naman ako naghingi ng ano sa kanila pag ano na kailangan lang talaga. Pag kailangan lang. Pero pag hindi, hindi. Ha, nanay? Sabihin mo lang sa akin. Saglit lang yan, nanay. Saglit lang. Ano, nanay? Dito na ako. Ano, mag-alauna na ba? Mag-alauna siguro kami.
Hindi yun.
Ha? Oo, mag-alauna na mga kamigo, kamiga, mag-ano ko sa gagawin namin. Ano? Uwi na ako. Sigagaw pa man. Ha?
Hindi.
Ha? Hindi, gusto ko nga gumaling ka eh. Oo, gusto ko gumaling ka. Kasi pag gumaling ka niyan halimbawa, masaya na rin ako. O, di ba? Yun lang talaga, masaya na ako pag gumaling ka. Pag gumaling ka, masaya na ako. Wala akong mahihiling pa, kundi ang gusto ko lang, gumaling ka. O ganon ba? Gusto mo ba ganon? Di ba? Magaling ka, magiging ano ka na, Nanay Marita, hindi na dating nakaupo sa wheelchair, kundi lumalakad-lakad na.
Ganun. Kung gusto mo, halimbawa, makalakad ka pa, halimbawa, mag-ano ka na, Nay. Ikaw na lang mag-ano na magpadala sa DSWD. Ha? Sabihin mo lang. Hayaan mo na muna si Joe para makapaghanap ng trabaho. Doon. Kasi pag doon siya kay kuya ko, maano siya ni kuya ko, yung ano ba yung tawag doon, yung ano tawag doon, maano siya yung pag nagtrabaho siya ba, mapagsabihan siya, paalalahanan siya, ganito ganyan. Oo, kasi si kuya kasi, ano yun, magaling din yun magpayo si kuya. Magaling magpayo si kuya ko. Mabait yun. Magaling magpayo. Lahat ng tauhan niya sumusunod. Pag hindi sumusunod, tinatanggal. Wala rin, o di ba? Kaya okay lang yun kay natural yung ano kay kuya ko, pero mabait. Ganun. Sige, Kuya Ruel, shout out sa'yo, utol ko. Love you, love you, love you. <laughs> O, sige na.
Malabala.
Oh, salamat, salamat, salamat. Yun, nanay, ha? Pinag-usapan natin. Sige, sige, sige. Love you all. Thank you, Lord, sa lahat ng nanonood. Oo. Love you, love you, love you. Sana may magmamahal. Kay nanay na lang po. Yun na lang po. Thank you. Maraming salamat. Love you all.